What is up, mga kadwa? Welcome back sa ating panibagong video. Diba? Medyo matagal-tagal na rin akong hindi nag-record ng video, pero ano, nakita nyo na ba yung uh, twenty pesos na bigas na binebenta ngayon? Ha? Yung mga lumalabas sa social media? Kung titignan nyo ng mabuti, ano, sabi ng iba, may bukbok pa daw yon. Tapos ang itim. Sa mga hindi pa nakakapunta sa palengke o kaya sa naka-observe, uh, uh, kung nagpunta kayo ng palengke, di ba may mga ano, may naka, nagbebenta rin sila ng dog, uh, dog rice something. Parang mas mabuting yun na lang ang bilhin mo, ha? <laughs> Yun na lang ang bilhin mo kaysa yung bukbok na twenty pesos na rice na ang itim-itim tignan. Ha? Parang pinaglololoko talaga tayo ng ano eh, ng gobyernong to eh. Hindi parang, pero ano, ini-extend nila yung ano, ah, uh, yung panloloko sa taong bayan, di ba? Lahat na lang, ano eh, palpak eh. <laughs> Ewan ko na lang talaga sa sumusuporta pa sa administrasyong ito. Ha? Nakakabwisit eh, kasi sa mga video na ginawa ko, B B M pa rin sila eh. Ewan ko, hindi kayo matauhan. Subukan yung ano, subukan yung uh, bumili ng ganong klaseng bigas. Uh, sabihin na lang nung uh, sabihin siguro ng iba diyan, ano, um, think positive na lang. Uh, tignan mo yung positive na ano na lang na pwede mong gawin. Ha? Sa mga nagda-diet diyan, it's time na daw para ano, para mag-diet <laughs> kayo. Para hindi kumain ng bigas or ng rice. Ng kanin, ha? Tuloy niyo na daw yung pagda-diet niyo, ha? <laughs> Sabi ng, ng ano, ng administration ngayon. Tuloy niyo na yung pagda-diet niyo. Ay nako, malapit na ang eleksyon, mag-isip-isip kayo. Peace! I'm out!